Yan na. Tumutubo ng okra. Marami ng tanim dito. Oh, andun yung boy ko. Nagagamas na yung boy ko. Mahal ang araw niyan. Pakyawan kasi yan eh. Kailangan matapos niya.
Pagamas muna ako mga ka-garden kasi wala na eh, malago na yung damo eh.
Kailangan siya ito sa kalating oras matapos niya yung damuhan.
Ganon. Ganon!
Mahal ng bayad dyan.
<laughs> Kalaki-laki ng bayad naman, are.
Bilisan mo dyan.
Pagpasensya nyo na po kasi napakahigpit na aking boss. Bawal ang break time.
Tanghali ka na nga nag-umpisa eh.
Pagkatapos kumain, trabaho agad, diba?
Hindi naman kasi arawan yan eh.
Ano ba to? Bubunutin to? Ito, ito mga to.
Wag. Gamot yan. Ay, yung kumpare namin oh. Magtatagay kami mamaya.
Pasensya nyo na yung boss ko. Masyadong mahigpit yan. Eh, ako nga eh. Hindi ako makapurma eh.
Yan na. Laki na ng kamuting kahoy tsaka papaya yan. Gabi. Isang buwan na lang. May aanihin ng bungang gulay.
Mabilis ba ako magdamo? Ganire ba ang gagawin?
Siyempre.
Ganire?
Pakyaw yan eh. Hindi naman arawan eh.
Ganire? Ayan. Ah, ang galing. Bunutin na siguro yung iba. Napakarami na yun. Ha, boss? Bunutin ko na iba.
Na.
Ah, mga ka-garden. Ito ngayon yung iyong lingkod, nagdadamo. Kasi wala pa po tayo ngayong tanggap na trabaho sa ating mga ka-installer. Kaya dito ulit sa hardin, sa aming maliit na taniman, nagbibilad sa araw. Paano eh, ganito talaga mga tisoy. Nagbibilad sa araw, nagpapaitim.
Bakit ba ano? Bakit na mistiso ako? Pag naarawan ako, lalo akong nagugwapo.
Negro kasi tatay mo.
Ha?
Negro tatay mo.
Tignan nyo, are. Tignan nyo naman ang itsura ng are. Pinagdada mo mula ang itsura ng are, tisoy are. Dini naman ako, dini. Yan, hindi ko ibang po ay ano daw yan? Gamot daw hong halaman yan. Sabi ng aking boss, eh ako naman eh, walang alam di yan. Eh ako sumusunod lang.
Boy, bilisan mo. Kunti na lang.
Init!
Ganyan talaga, pinaghirapan.
Init! Ah, pinapawisan na po ang inyong lingkod. Na napakatisoy. Ayan po, medyo malaki-laki na rin po yung nahawan ko. Ayan, oh. Malaking ba.
Yun na. Malawak-lawak na yung nalinisan niya, oh. Yung banda doon, iwan yon kasi gulay yun eh. Oh. Kunti na lang.
Init po, pasensya na po kayo mga kagarden ha. Ang inyong lingkod ay medyo pinapawisan na po. Ayaw kasi magpahinga. Ayaw, ayaw ka pagpahingahin ng aking boss. Masyadong mahigpit. Nakatutok. twenty-four oras nakatutok.
Siyempre, ang mahal-mahal ang pinapasahod eh.
Ganito po ang tamang pag, ano, paggamas. Yan po. Yan. Dadakmain mo, sabay susudsurin mo. Yan. Yun. Yun. Hmm, di ba? Ano to?
Boss, pagkatapos ito, pahinga muna tayo ha. Init na eh.
Kunti na lang.
Parang may utot ah. Yan po, tapos na po. Ay, magpahinga muna tayo. Nakikiusap ako sa ating boss. Na pagkatapos ito, pahinga muna tayo. Maya naman yung sa kabila. Woo! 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 Woo!